It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough.
Hi guys! Ayan, <laughs> papunta kami ngayon sa UNESCO. Ano ba yan? Yeah, UNESCO Global Heritage. Ayan.
Geopark.
Geopark. <laughs> Ah, ang lamig guys. Andito kami ngayon sa Sai Kung Pier. Sobrang lamig. Hindi ako nakapaghanda. <laughs> Ayan. Nangangatog ang tuhod ko. <laughs> So ayun guys, para po makapunta tayo sa UNESCO, kailangan natin mag-taxi. Ayan ang ating <laughs> guide, si Dinet. <laughs> As usual. <laughs> Ayan. Sasakay tayo guys ng taxi, green taxi, pamula dito sa Sai Kung Pier.
Sabi niya, UNESCO Global Geopark.
Ayan, nagtatanong siya guys kung makakasakay tayo dito.
係咧，我耿耿於懷，你知唔知？我唔中意人哋喺背後講我。
Sobrang lamig guys.
Oh, nagigelo kasi.
<laughs> Nag-yelo dito ngayon. <laughs> Sobrang hindi ako nakapaghanda. 11 degree pa lang ngayon.
我連續 撳 咗2日嘅馬場，
Sobrang
第一 日佢話有冇咁快
Dito tayo.
lamig.
啊？留啲俾人做，跟住好啦，再到第二日，阿景少出嚟，咁啊嗰啲。
Parang tamad natin maglakad.
Hello, honeys! And welcome back again to my channel. And this is It's Hannah's World. Ayan, guys. Hello! Ayan, may bago na naman tayong adventure. And today, nandito tayo ngayon sa Sai Kung! <laughs> Welcome sa UNESCO Global Geopark! Ayan, guys. Nandito tayo ngayon. At syempre, with my friend, Jeanette. Hi, Net! Say hi! <laughs> Ayan.
Thanks to me.
Tcharam! <laughs> Thanks to Jeanette. Ayan, nabudol na naman natin si Madam. <laughs> Tingnan natin kung ano pa makikita natin dito, guys. I'm so excited. And before that, <laughs> please like, comment, and subscribe to my YouTube channel. It's Hannah's World. Ayan, guys. Tara na! Woo!
If you really off to hike, so you gonna get Off.
Guys, pwede kayong bumaba doon. Ayan. Pwede, maraming tao doon. Wow, so cool. Ayun na, may island pa doon. May boating din. Oh, sobrang lamig, guys. <laughs> Nilalamig ako. <laughs> Ay, dahil sa 11 degrees nga dito ngayon dito sa Hong Kong, sobrang lamig din kasi kaliwat kanan ng dagat natin, guys. So, yung hangin niya talaga sobrang nagyiyelo. <laughs> Buti na lang may gloves ako. Ayan. Ayan, guys. Sobrang ganda dito. Tadaan! <laughs> Mala Saudi lang. <laughs> Joke. Ayan, guys. Lamig dito. Sobrang lamig, guys. Pero ang ganda ng view kasi sakto lang yung lamig. Malamig <laughs> siya tapos medyo maaraw. Ayan. So, nag-enjoy ka ba sa <laughs> malamig na malamig?
Hindi naman malamig.
<laughs> Mag-enjoy ka ba?
Siya lang yung super enjoy.
<laughs> Ayan. Ayan, papunta tayo doon, guys, sa kabilang part ng UNESCO. <laughs> Ang saya pala dito. Ang ganda kasi wala masyadong tao, free. Tapos nagpa-swab test <laughs> naman siya.
Amazing!
Test and negative.
Negative naman siya. <laughs> Ako lang ang delikado. <laughs> Baka positive ako. Hindi, joke.
It's my only solution.
Ayan. So, enjoy naman.
Counting down what seems like hours, not enough. Let's go somewhere else. I'm not looking for trouble. Let's go where nothing here, somewhere else. Let's go somewhere else. I'm not looking for trouble. Let's go where nothing here, somewhere else.
Close my eyes and drown out sound. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. Let's go somewhere else. I'm not looking for trouble. Let's go anywhere other than here. Somewhere
Guys, nandito pala kami sa UNESCO Global Geopark. Sobrang ganda dito kasi lahat ng yung mga stone carved niya, yung mga mountain niya, is natural talaga. Tapos, yung mga sa sobrang lakas <laughs> daw ng wave ng ocean, ayun, nahati yung mountain na yun. Ayun, ayun guys. Ayan, pupuntahan natin yan mamaya guys. Check natin kung, kasi may cave daw doon, tapos nung sobrang lakas ng wave, ayun, nahati siya sa gitna. Kaya naghiwalay na siya ngayon. So, ito naman, ayan, natural naman siya na, ayan, curve-curve niya, diba? Ang galing ng mga ano nila, yamang lupa dito sa Hong Kong. <laughs> Sobra, guys. So, kaya ako nandito kasi, ayan, ayan, sobrang ganda kasi ng puno, <laughs> ayan, at etong nasa likod natin. Sa totoo lang guys, kahit medyo, buti uminit siya kasi medyo malamig siya kanina dahil sa hangin <laughs> mula sa dagat, ayan. Pero ngayon at least okay na. Medyo may araw na, medyo naiinitan na tayo guys. Ayan, let's discover pa dito sa UNESCO Global Geopark. Okay guys, see you again. Pop this <laughs> So, sobrang ganda dito guys. See, ayan. Punta tayo dun sa guys. East Dam yun guys.
Close my eyes and drown out sound. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough.
Let's go somewhere else. I'm not looking for trouble. Let's go anywhere. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough. Let's go somewhere else. I'm not looking for trouble.
Nakaka-amaze guys dito yung mga rock, ano yun?
Carvings.
Rock. Ayan guys, sobrang nakaka-amaze sa mga rock formation dito dahil it's from the wave of the ocean. Ayan, taray ah. English yun guys. <laughs> Ayan, sobrang cool, right? See? Ang ganda. Ay, isang typical hexagonal rock column. Ayan. So, pag nasa taas kayo, makikita mo siya dyan na hexagonal shape siya na pababa. Ayan. So, papakita ko sa inyo kung bakit ko alam yon. <laughs> Dahil nabasa ko siya. So,
Ayan guys.
Ayan guys.
Hexagonal.
Bibisitahin natin yung cave. Ayan, nasa likod natin. Ito naman yung cave. At yung isang island doon, nahiwalay siya dahil sa lakas ng impact ng wave niya. Ang ganda, diba? Sobrang linaw ng tubig, oh.
Hindi na ng tubig.
Parang any moment may crocodile na lalabas.
Lalabas yung salamin mo.
<laughs> Yun na, see? Sobrang linaw. Dito kami ngayon sa cave. Ayan. Ay, sa likod ko. Ayan. Ayan. Ayan.
Down what seems like hours, not
Ayan. So, sobrang ganda dito, guys. Ayan guys, thank you so much sa lahat ng mga sumama sa akin for today at sa mga hindi pa naka-like and subscribe, <laughs> hindi pa naka-subscribe, pag-subscribe na guys. Thank you, thank you so much and see you again next adventure. I love you guys. Thank you so much. Merry Christmas. Bye. Merry Christmas!
Merry Christmas! Merry Christmas!
<laughs> Woo!
<laughs> Oh my God, binitin na.
Merry Christmas, everyone!
Merry Christmas!
Merry Christmas, everyone! Ayan, batiin mo yung family mo, dali!
Merry Christmas sa nanay ko at sa mga kapatid ko.
Merry Christmas!
Merry Christmas and to everybody. Merry
Ayan, Merry Christmas sa mga friends namin at sa family ko din. Merry Christmas sa mga taga Laguna. <laughs> Merry Christmas at Cavite.
Taga Cavite!
Ayan, sa mga nanonood nitong vlog, I love you. Merry Christmas, everyone. God bless us all.
At sa mga babies ko.
<laughs> Yes!
Oy, sa mga babies ko dito. Merry Christmas, Gigi and Sasa.
<laughs> Merry Christmas!
I love you. Mwah!